Ang Aklat ng Mga Gawa chapter 3 verse 26 ay nagsasabi, "Kaya't matapos buhayin ng Diyos ang kanyang lingkod, sa inyo siya unang isinugo upang pagpalain at sa inyong masasamang pamumuhay." Narito ang maikling paliwanag, ngunit may aral. Ang talata ay nagpapaalala na ang mga Hudyo ay ang unang nakatanggap ng pangako ng kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Pero ang kaligtasan ay para sa lahat ng tao, hindi lang para sa isang partikular na grupo o lahi. Ang Diyos ay nagnanais na pagpalain ang lahat ng tao sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Ito ang aral. Una, ang kaligtasan ay para sa lahat. Pangalawa, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao. Pangatlo, ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat ng tao, anuman ang kanilang lahi, relihiyon o pinagmulan. At sa huli, ito ang aking naisip. Ang talata ay isang paalala na dapat tayong magpakita ng pag-ibig at awa sa lahat ng tao at hindi dapat tayong magtatangi o magdiskrimina sa sinuman. Dapat tayong maging handang ibahagi ang ebanghelyo ng pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa @BroCris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montad Raya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.